Alright mga boss, kumusta po kayong lahat? And again, welcome po sa Carl's Journal. Isang magandang araw sa atin mga bossing. Isang magandang tanghali. Ayan, may uh, tanghaling tapat na po dito. So ngayon ay nagpapatubig ako ng sibuyas. At ito, medyo madamo. Yan, maraming marami nang tumutubong malalaking damo. So ginagawa natin dyan ay sasabayan natin ng bunot, no? Bubunutin natin habang nagpapatubig. So ayun yung aking patubig. At medyo may problema na nga pala sa mga ganitong season. Yung panahon ng tag-araw ay masyado nang mahina yung tubig, no? Kawawa din talaga yung mga farmers natin. At kaya shout out, no, sa lahat ng mga farmers sa mandako ng Pilipinas. To, sa mandako ng mundo. So yung mga farmers mga bossing, so isa sa mga nagtataguyod, no, para magkaroon tayo ng uh, mga supply sa ating hapagkainan, no, tulad ng bigas, no, kailangan natin ng mga farmers. So kung wala mga farmers mga boss, ay wala po tayong maihain sa ating hapagkainan, no, ng mga pagkain tulad ng bigas, gulay, no, yung mga yan, mga pananim na galing sa kabukiran. So ito nga pala mga bossing yung aking pinapatubigan. At nakakalungkot kasi sa mga ganitong panahon ay mahina na po yung supply ng tubig ng mga farmers. So katulad ito. So sa dakos mga boss, ganyan na lang yung lumalabas. Oh. Yan. Mahina na po yan kumpara dati nung magsisimula pa lang, no, around December or January, ganun. So ayun, sana mapaganda. Paganda natin yung ating ani sa ating sibuyas. So ayun lang mga boss, kumusta po kayong lahat? Kumusta po lahat ng farmers sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. So ayun, comment naman mga bossing, no, yung mga yung mga nakakaalam, yung mga veterano sa pagtatanim. Yan, kung paano ba natin madaling mapupuksa yung mga damo. So katulad nito mga boss, ito kasi sasabayan mo na lang ito ng bunot. Yan. Binubunot na lang yan. Yan. So ganun. Hindi po madali ang buhay ng isang magsasaka. Kaya sana mabigyan ng pansin talaga ng effort, yung effort ng mga magsasaka natin. So ayan yung ating tanim na sibuyas. Ayan yung mga puno. Sana gumanda pa ito mga boss at umani tayo ng maganda. So ayun lang mga bossing, sa magandang araw at maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless mga boss.